Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Merry Christmas! Oh, yan. Maganda na. Merry Christmas! Enjoy, enjoy!
Merry Christmas! Happy Holiday! Mabuhay ang Barangay Wawa! Palakpakan naman dyan! Hawak pa ng cellphone. Ayan na. Sayaw tayo!
Okay, once again.
Ayan na! Ayan na! Palakpakan!
Merry Christmas, Barangay Wawa!
Merry Christmas, everyone! So with that, we officially open our year twenty twenty-four Christmas Bazaar! Okay, keep on having!
Thank you, Madam.
Thank you!
Tayo ng uh, mini talipapa.
Kita ko.
So doon po nagsimula yung konsepto na makaya po pala natin mga taga-Wawa na magkaroon po ng proyekto na katulad ng ganito na tayo mismo mga taga-Wawa ang magsisimula.
Ayan, naka-live na ba to? Si, ah, si Jace? Janice? Hindi, ito. Naka-live na ako.
Ito pong ating uh, bazaar ay itong mga nagtitinda po dito ay may mga, lilit, mga, mga maliliit na negosyo na puro po mga taga-Wawa po lamang. Wala po tayong babayaran upa, libre po ito mula sa pwesto hanggang sa kuryente. So ito po ay handog po sa inyo ng pamunuan ng barangay. Uh, tulong ko na rin po ang ating council. Siyempre po sa pag, uh, paggabay din po ng ating dating kapitan, Philip Bernaflor. Uh, yun lang po, maraming salamat.
Guys, ang masigabong palakpakan para kay Kapitana Rosalie. Napakasipag. Grabe. At napakaganda. Napaka-sexy. Napakabait. Pero meron pa higit dyan. May special guest tayo ngayon, hindi nyo alam. Ready na ba kayo? Lubos ang ating pasasalamat sa uh, nag-initiate at nag-umpisa na programang ito, Kapitan Philip Buenaflor, para sa isang mensahe naman.
Kagawad, nakaupo na lang. Magandang gabi po sa inyo lahat. Siyempre, kay Kapitana Rosalie, sa mga kagawad ng barangay, sa pamunuan ng S K, uh, sa inyo mga tagawawa na nandito po, uh, sa mga tagawawa, mga maliliit na negosyante, uh, na bumubuo nitong Christmas Bazaar. Uh, hindi na ho ako sanay humarap sa tao. Medyo kinakabahan na ho. Siguro pagbati na lang ho ng maligayang Pasko, manigong bagong taon po sa ating lahat. Asahan nyo sa mga darating na araw dito sa Christmas Bazaar, may mga pakontis pa hong gagawin. Yun lang po, maraming salamat. Magandang gabi po sa ating lahat.
Thank you, Ka Philip. Hindi niya alam yun <laughs> na siya'y tatawagin dito sa harapan. Sa pagkakataong ito, tinatawagan ng Barangay Council para sa isang photo op. Para may souvenir tayo, may souvenir picture for year twenty twenty-four Christmas Bazaar dito po sa harapan. Ayan. Sumama na rin yung S K. Please. Yung pagkarami-raming S K. Kagawad Kayla. Picture muna tayo para may souvenir siya. Picture, Barangay Kagawa, uh, Council sa harapan para may souvenir tayo for Christmas Bazaar year twenty twenty-four. At isang masaya, mas, masayang pamaskong kanta naman dyan. Ayan, pakiayos ang inyong sarili. Yung pinakamaganda sa gitna. Ayan. <laughs> Kinuha talaga ni Kapitana. <laughs> Ayan. Kagawad Cindy, hindi ka masyadong kita. Okay. O, meron ba camera naka-ready? Ayan. Ayan. Uh, huwag mo kalimutan isend sa amin yung picture, ha? Ayan.
Ayan mga kaogang, nasaksihan niyo po ang aming bazaar, no? Kay start lang po ng aming bazaar, Barangay Wawa two thousand twenty-four.
Ayan, nandito po kami ngayon at uh, para saksihan at para po ipakita sa inyo kung ano po ang kaganapan dito. Marami po nagtitinda talaga dito. Most of the time yung pong uh, more in food po siya. At syempre may mga pa-contest si Kapitana at Kapitan Buen, Philip Buenaflor, may mga dance contest, may mga singing contest. Ayan, pwede-pwede ako sumali dyan, <laughs> char. Ayan, so sobrang saya po dito mga kaogang. At uh, wala silang inisip kundi yung pagkakakitaan na makakatulong po sa kanilang uh, nasasakupan. At lalo na sa mga kagaya kong tindera, libre lang po yan ba? Uh, simula ngayon hanggang uh, mag-Christmas, hanggang sa magbagong taon. Yan po ay libre sila magtitinda dyan. Yo, yan po ay mga uh, talagang tigawawa lamang po. Ang mga pumupunta rin po yung iba't ibang lugar din po. Pero mga tiga-Taguig din po, no? Hindi lang po mga taga-Wawa. Alright, thank you for watching!